Zimmerman Duterte.
Ay, um, pwede ko mag-request? Pwede thematic yung questions para hindi nagugulo yung ano, sagot. So kung mag doon tayo sa, so example, nandun tayo sa House of Representatives na committee hearing, lahat ng tanong ubusin mo na.
Yes po.
And then, sige, thank you, Jay.
Okay.
Yes, oo, para, oh, oo. Mahirap kasi magpabalik-balik ng pag-iisip.
So we can begin. Can we start? Okay.
Ay, actually, wala. Oo.
First,
Um, sa inyo lang, question and answer lang tayo.
first question, Marisol Abdurahman, G M A News. Mike, Mike, please, Mike.
Ma'am, supposedly ngayon lang po, upo lang ako, ma'am, ha, kasi para hindi ko matakpan yung camera.
Yes, okay.
Ngayon po yung last day of deliberation sa budget, uh, although they are still hoping na magpapakita po kayo. If first come to worst na talagang mapako na po sa seven hundred thirty-three million lang po ang ma-approve. What can the O V P do with that budget, ma'am?
Um, we will see. Uh, sinabi ko naman na noon, no, yung um, rason kung bakit hindi na kami mag-participate uh, sa budget deliberations ng Office of the Vice President dyan sa House of Representatives. Uh, dahil nga sinabi ko na dalawang tao lang naman yung nagde-decide dyan, Congressman Zaldy Co and Congressman Martin Romualdez. At sinabi ko din yung proof ko uh, kung bakit sila lang daw dalawa. And may paper uh, trail yung uh, sinabi ko against them. Um, sa seven hundred million, we will see kung ano yung uh, maiwan, and then we will work around that uh, budget of the Office of the Vice President. Pero definitely, tutuloy pa rin yung uh, trabaho, anuman ang budget ng Office of the Vice President.
But then again, ma'am, hindi pa naman po yung final kasi di ba ma'am, meron pang sa Senate. So, hahabulin niyo ba, ma'am, sa Senate? Kayo ba ay magpapakita na doon during the deliberation?
Ah, uh, yes, meron. Nag-aantay kami ng schedule galing sa Senate for the plenary budget hearing ng Office of the Vice President. So, a-attend kami dun. Pero wala na kaming expectation na mahabol pa yan. Kasi nga, sinabi ko doon sa interview ko, pagdating sa BICAM, uh, pagdating sa bicameral, kung nasaan nandun na yung dalawa, the Senate and the House of Representatives, wala ding nasusunod doon except si Zaldy Co at si Martin Romualdez. At ang example ko niyan ay yung attached na list, no, uh, sa classrooms ng Department of Education na kahit pa man tinanong ng mga senador, nandun pa rin siya uh, sa final draft and nandun pa rin siya sa General Appropriations Act. At ang isa pa doon na example ko sa inyo, na sila din naman ang nasusunod doon, yung kaguluhan nila at sagutan nila sa A K A P.
Hindi, wala, wala yung AKAP, di ba? Uh, nakita na lang nila yung AKAP sa bike camp. At uh, sinasabi ni Zaldy Co, ay hindi, pumirma ang mga senador eh. So, yun yung example ko na, yun yung uh, proof ko na dalawang tao lang nasusunod dyan. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez.
But despite that, ma'am, sure na yung inyong attendance po sa Senate deliberation.
Yes.
Kahit, kahit alam mong if first come to worst, talagang yun lang makukuha ang budget ng O V P.
Opo, oo. Uh, sigurado yung attendance namin. In fact, um, kahapon, na-discuss namin dyan sa um, chief staff na opisina kung ano yung date para ma-block namin yung date ng uh, plenary ng Senate. But uh, apparently, wala pa daw mga schedule, so nag-antay kami.
Alright. Ma'am, last po. Yung show cause order po na pinalabas po ng Committee ng Good Government sa ilang mga O V P officials po.
Opo, um, nabanggit kanina noong nagmo-monitor ng hearing na meron ng show cause order yung ibang mga personnel ng Office of the Vice President. Submit lang namin sa aming legal dito sa O V P, meron naman kaming legal uh, division, and then we will ask our lead uh, lawyer to come up with a legal opinion.
Uh, uh, next, um, uh, there's a follow-up question from Bea regarding the O V P budget.
Hi ma'am, good afternoon po. Bea Peniza from Bombo Radyo po. May I ask po ma'am, given the budget nga po na seven hundred million, uh, napatak po tayo sa mga ganong digits, ah, sa paglilibot nyo din po kasi ba sa mga lalawigan, ano po yung mga urgent matters or urgent concerns na napapansin nyo na kailangan talaga ng mga sambayanang Pilipino and paano nyo po ito mafu-fulfill given that budget po?
Ah, ang Office of the Vice President naman kasi it's a sum- uh, complementary yung mga projects namin uh, sa iba't ibang departments uh, ng gobyerno. Meron kaming tally dito sa Office of the Vice President kung gaano kadami yung mga nag-a-access ng projects, projects at ano yung mga projects na ina-access nila. Ang number one talaga dyan is medical and burial. Makikita niyo yan sa lahat ng mga bill sa hospital, laging uh, mm, mm, kulang yung pambayad ng mga relatives ng uh, pasyente. Yan ang number one. And then number two is uh, financial assistance, yung mga hingi nila na augmentation uh, sa kanilang pang-araw-araw. Minsan panggastos, minsan pangbayad sa kuryente, minsan pangbayad sa upa ng bahay, minsan naman humihingi sila kasi nagkukulang na yung pangbayad uh, para sa paaralan Eskwelahan ng mga bata. So iba-iba yung rason nila, pero the same yung um, request nila, uh, financial assistance. And ang sunod niyan is yung request hindi lang ng mga taong bayan but ng mga local government units or even uh, mga barangay officials kapag merong disaster, humihingi sila ng uh, tulong para sa pagkain, food and non-food supplies ng mga biktima ng calamity. So yun yung top three na lagi naming ma-encounter na hinihingi sa Office of the Vice President. In fact, um, hindi lang yan sa O V P kasi nung mayor ako, uh, halos the same yung requests ng mga tao.
So for the final question ko po, ma'am, ah, punta naman po tayo sa Office of the Vice President po na personnels po. So dun po sa budget na po na yun, paano po kaya, hindi po ba mabibitin yung mga personnels niyo po pagdating po sa kanilang ah, mga sahod or mga income po nila? Ah, hindi naman po ba sila mabibitin given that budget po or may mga benefits pa po ba rin silang matatanggap ah, with that budget? Yun po, ma'am.
Yes, oo, kasi ang unang-unang ginagawa ng ano uh, budget is uh, pinupondohan niya yung obligations ng gobyerno. Kapag permanent employee ka, obligation ng gobyerno lahat ng uh, bayad uh, sa iyo, hindi lang yung sahod at iba, kasali na yung iba pang uh, benefits. So yan, hindi yan siya pwede tanggalin uh, ng, um, ng paggawa ng G A A, ng General Appropriations Act. So on that point, kung mawawalan ba sila ng sweldo at benepisyo, hindi. Kasi um, obligation yan ng government sa employees ng government. It's not the same for those na contracts or hindi sila employees ng government. Hindi guaranteed yung budget para sa kanila.
Thank you very much po, ma'am.
Okay. Ne- uh, next question, Bongs Magsumbol, Rappler.
Good afternoon, V P.
Yes.
Uh, V P, uh, as we're speaking right now po, may merong ongoing House probe. Uh, actually, a minutes uh, ago, uh, former DepEd Sec- you- Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing fifty thousand each from February to September twenty twenty-three when she was with Hope or the Help Orchestrate Help Orchestrate Positive Learning, Uh, a DepEd project. She believes it could be to influence her decision as Hope. Your response po.
Um, dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled em- former employee of the Department of Education. She was let go because of lo- loss of trust and confidence sa Office of the Secretary.
Mm, una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni J C sa inyo mamaya yung papel. Nakalagay dun.